Hello guys, nagproblema ba kayo sa Facebook nyo na ina-upload na video? Nagiging part 1 siya, part 2, part 3 hanggang part 9. Depende siyan sa video na depende sa haba ng video na ina-upload nyo. So nagtaka kayo na mayroong ganun, na hindi na buong video na ina-upload. So yun po yung bagong ano ni Meta na ginawa niyang reels yung mga video natin. So isa ka rin ba sa nagtaka? So gusto niyo bang gawin natin na long video yung video na in-upload nyo? Tara, tuturo ko sa inyo.
Okay, punta muna tayo sa Facebook natin. Tapos, nakalagay dito ay "What's on your mind." Pindutin nyo na, guys. Tapos, dito sa baba, photo and videos. I-click nyo yan. Tapos, mamili po kayo ng video, mga 3 minutes, guys, ang pinakamahaba. Ito. Ito yung akin, yung New Year. Ayan. Tapos, i-next nyo lang. I-next nyo lang yan. Ayan. Tapos, scroll nyo lang pababa. Tapos, dito guys, so makikita nyo yung ano, itong create playlist from your video. Tingnan nyo naman guys, oh, naka-on siya. So, ang gawin natin, i-click mo yung arrow. Tapos, oh, makita nyo guys, nakalagay dito, "Reels and short videos get more views." Okay, so, ang gawin natin para lang na hindi maputol yung mga videos nyo na maging reels siya, mayroon nakalagay na part 1, part 2 hanggang part 9. Depende yan guys sa kung gaano kahaba yung videos nyo. So, ang gawin natin, i-off natin tong create playlist from your video. I-off mo lang yan. So, yan. Tapos nakalagay dito, save. Save natin. So, ayan. Automatic na yan guys, na hindi na maputol-putol yung ano nyo, yung videos nyo. Maging long form na siya. Okay? Ayan guys. Paki-like, share, and follow na lang. Okay? Bye-bye!